Kuya M, ako nga pala si Beth. Hindi ko tunay na pangalan. Bago ang lahat, hayaan niyo muna akong bumati sa inyo ng isang manigong bagong taon sa lahat. Sisimulan ko ang aking kwento sa isang karanasan ko na hinding-hindi ko malilimutan habang buhay. Nagtatrabaho ako noon sa isang pabrika sa parteng Laguna at nagkaroon ako dito ng kasintahan. Itatago ko siya sa pangalang Rico. Magkasama kami sa pabrika. Kalaunan, Kuya M, naging mag-live-in partner kami. Smooth naman yung pagsasama namin, Kuya M, na punong-puno ng pagmamahalan at pangarap. Nangungupahan lang kami na malapit sa pabrika. Pero kada second week, pag may sahod kami, ay nauwi naman kami sa aming pamilya sa Pampanga. Doon talaga kami naninirahan, Kuya M. Magkalapit bayan lang naman kami ni Rico. And one time, isinama ako ni Rico sa bahay nila. And then ipinakilala ako sa mga magulang niya. Okay naman yung pakikitungo nila sa akin. At boto naman sila sa pagkasama namin dalawa. Dito ko na din nakilala yung kapatid ng boyfriend ko na babae. Itatago ko na lang siya sa pangalang Rebecca. May asawa na din siya, si Alex. Pero kagaya namin ni Rico, mag-live-in lang sila. At parehas silang walang trabaho. Kaya natanong nung mag-asawa kung pwede sila mag-apply ng trabaho sa pinapasukan namin ni Rico. At dahil medyo matagal na din ako sa pabrika, nirecommend ko sila sa isang kaibigan ko na supervisor. Pero si Rebecca lang muna ang natanggap dahil tanging babae lang ang kulang sa production area. Doon na din namin pinatuloy si Rebecca sa inuupahan namin. Isang araw, nakiusap si Rebecca na baka pwede ay doon na din muna manuluyan yung asawa niyang si Alex sa inuupahan namin habang naghihintay ng tawag sa apply niya. Okay naman sa amin ni Rico, pumayag kami. Total, may dalawang kwarto naman, kaya walang problema. Para din magkasama silang mag-asawa.
Lumipas ang mga araw. Okay naman yung pagsasama naming apat sa iisang bubong. Si Alex, habang nagiintay ng tawag sa inaplayan niya, siya naman yung gumagawa ng mga gawaing bahay. Sa madaling salita, magaling makisama si Alex, Kuya M. Kaya naman magaang yung loob ko sa kanya. Minsan nga nakakahiya na kasi kahit mga damit namin, siya na din yung naglalaba. Sabi niya kasi daw na tumunga nga siya maghapon. Sanay naman daw siya sa mga gawaing bahay, kaya hinahayaan na lang namin siya. Pero minsan, inaabutan ko siya ng kaunting pera. Kahit papano, may pambili siya sa mga gusto niya, kahit pang yosi man lang. Noong una ay ayaw pa niyang tanggapin kasi nahihiya siya. Dahil sa mapilit ako, eh tinatanggap na din niya. Hanggang isang araw, nagkaroon kami ng matinding pagtatalo ni Rico. Dahil nahuli ko siya na may ibang kalaguyo. Paano ko nahuli? Minsang naiwan ni Rico yung cellphone niya sa banyo dahil sa pagmamadali niya para pumasok sa trabaho. Nakita ko na may tumatawag sa cellphone niya. Nang sagutin ko, isang babae. At alam mo ba kung anong sabi, Kuya M? Love, happy first year anniversary sa atin. Miss na miss na kita. At sabik na ako sa pagkikita natin mamaya. Natulala ako at hindi ko na tinapos yung pagsasalita ng babae. Bigla na lang tumulo yung mga luha ko, Kuya M. Halos isang taon na din pala yung relasyon nila ng babae niya. At halos isang taon na din pala niya akong niloloko. Napansin naman ako ni Alex na umiiyak. Tinanong niya ako. Sabi ko na lang sa kanya na masakit ang ulo ko kaya dumaretso na ako sa kwarto namin at humiga. Patuloy ako sa pag-iyak hanggang dumating si Rico. Doon ko na siya kinumpronta ng husto. Nagtalo kami. Yung akala ko na pagmamahal niya sa akin, na akala ko walang katapusan. Akala ko na ako lang sa kanya ay sapat na. Binigay ko naman ang lahat-lahat sa kanya. Pero bakit ganun yung ganti niya sa akin? Nang oras na yon, dinig na dinig ni Alex yung pagtatalo namin ni Rico. Hanggang umabot sa akmang sasaktan na ako ni Rico. Dito na ako napalahaw ng iyak. At bigla naman pumasok si Alex sa kwarto namin. At inawat niya si Rico.
Tinabig at tinulak naman ni Rico si Alex. Nanakbo naman palabas ng bahay si Rico. At dito na ako inalo ni Alex. Kumuha siya ng tubig at pinainom ako. Grabe yung sama ng loob ko that time, Kuya M. Parang sasabog yung dibdib ko. Tanging iyak na lang yung nagawa ko. Tahan na, tahan na, Bet, sambit ni Alex. Sabay abot sa akin ng isang basong tubig. Hindi ko alam pero bigla ako napayakap kay Alex. At napasambit na lang sa kanya na ano ba yung kulang sa akin, Alex? Maganda naman ako, di ba? Habang walang tigil yung pag-iyak ko. Maganda, mabait at mapagmahal ka, Bet. Madami pang lalaki dyan na babagay sa'yo. Pag-aalo sa akin ni Alex. Pero hindi pa din ako mapakali. Tuliro at litong-lito ako kung bakit ginawa sa akin yun ni Rico. Siya kasi yung first love ko at siya din ang nakauna sa akin. Ano bang maling nagawa ko? Muli kong tanong kay Alex habang magkayakap kami. Kumawala ako sa pagkakayakap ni Alex at muling tanong ko siya ng paulit-ulit. Hindi ko na din alam yung nangyayari, Kuya M. At bigla na lang naglapat yung mga labi namin. Namalayan ko na lang nasa ibabaw na si Alex. At habang ginagawa namin yun, paulit-ulit yung tanong ko sa kanya kung ano pa ba yung kulang sa akin. Hanggang mapagod kami at mairaos yung sama ng loob, pati ang init namin. Nang matapos ang eksenang yun, kapwa kami nakahiga at nakatingin sa kisame. Parang nanumbalik bigla yung katinuan ko at dali-dali kong pinulot muli yung mga damit ko at nanakbo ako papunta sa banyo. Sakto naman dating ni Rebecca, ang kapatid ni Rico, galing sa trabaho. Habang si Alex naman ay nakalabas na din ng kwarto. Halos kalahating oras ako nagbabad sa tubig, Kuya M. Parang gusto kong lunurin yung sarili ko. Until narinig ko yung mahihinang katok sa pinto ng banyo. Si Rebecca. Ate Beth, Ate Beth, mahinang tawag niya sa akin. Dahan-dahan naman akong lumabas ng banyo. Sabay yakap sa akin ni Rebecca. Marahil naikwento na ni Alex yung pagtatalo namin ng kapatid niya. Maliban sa nangyari sa amin kani-kanina. Humingi ng sorry sa akin si Rebecca para sa nagawa ng kapatid niya sa akin. Hindi ko alam, Kuya M, parang hindi ko deserve yung pagsusorry niya. Kasi ginawa ko din yung pagtataksil ng kapatid niya sa asawa niya. Ay, ang gulo, Kuya M. Ang gulo-gulo ng isip ko nung mga panahon na yun.
Lumipas pa yung mga araw. Hindi ko na din nakikita ang pumapasok si Rico sa pabrika na pinagtatrabuhan namin. Sabi ng H R namin, naka-leave of absent daw si Rico. Dito na ako nawala ng gana magtrabaho pa dun. Hindi ko na din tinangkang kausapin si Rico. Dahil kung mahal niya ako, dapat ako yung sinusuyo niya. Pero may guilt pa din akong nararamdaman kasi sa nangyari sa amin ni Alex. Pero si Rico ang sinisisi ko dun kung bakit nangyari yun. Sa ngayon, Kuya M, andito na ako sa Manila at pansamantalang nanunuluyan ako sa mga kamag-anakan namin. Habang nagiintay ako ng working visa papuntang Korea. Nag-resign na ako sa trabaho sa Laguna. At si Rebecca kasama ng live-in partner niyang si Alex ay magkasama na nagtatrabaho doon. Pinutol ko na din ang lahat ng communication ko sa kanila para na din magkaroon ako ng peace of mind. Kuya M, sana ay nakapagbigay ako ng kahit na kaunting aral sa karanasan ko. At sana din mapayuhan niyo ako kung ano yung dapat kong gawin. Pinagsisihan ko naman ang nagawa ko. Pero di ba si Rico yung dapat sisihin sa lahat? Kung di niya ako pinagtaksilan, baka hindi ko din nagawa yung ginawa namin ni Alex. Hindi ko yun sinasadya. Hanggang dito na lang, Kuya M, at more power po sa channel mo. Muli, ako si Beth at ito ang aking kwento.